Katropa, magbibigay po tayo ng 1,000 kasi naka-follow po siya eh.
Thank you, Idol.
Ayan po. Ayan. Kasi naka-follow kaya ang galing. So yan po mga katropa, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Alam niyo mga katropa, ngayong umaga magbibigay po tayo ng pangbigas at pangulam sa mga taong naka-follow. Ayan po mga katropa. Ay, te, ate, halika, halika. Naka-follow ka ba sa akin?
Yes, nakapalong-palo. Hindi.
Sige nga, patingin ba kung naka-follow ka?
Oh, oh, palo.
Sigurado, sigurado magbibigay kasi ako ng pangbigas tsaka ulam.
Kapalo yan.
Jeson TV10 eh, nanood ka ba?
Oo, nood pa. Hindi lang nanood, Vitamax pa.
Patingin. Be, patingin na sa mga video ko kung nag-comment ka ba?
Nag-comment, maraming comment yan.
Oo nga, naka-follow ka nga.
Palo.
Ayos ah. Galing ah. Yun. Yun, naka-follow, ang galing. Sige, oh. Bibigyan kita ng pang ano, pangbigas tsaka pang ulam.
Wow.
Ayan oh. Sa'yo na yan.
Yay! Inggit lang, ikaw, inggit ka lang.
Pangbigas tsaka pang ulam ha. Ikaw, naka-follow ka ba? Po mga katropa, kung sinong naka-follow po sa akin, magbibigay po ako ng 1,000 pangbigas pang ulam. Ayun po mga katropa, shout out po sa Kaparis Mami TV. Ayun po si Idol oh. Busy busy. Naka-follow ka sa akin, Dol?
Follow?
Oo. Magbibigay kasi ako ng pangbigas, pangulam, pangdagdag na ano.
Follow ko sa'yo, boss. Ay, wait lang.
Eh, patingin nga kung naka-follow ka. Hindi kasi ako nagbibigay kung hindi naka-follow eh.
Oh, yung pinalo ko pa sa'yo, boss. Oh, ayan, oh.
Ayan, patingin.
Ayan yung pinalo ko sa'yo. Page ko.
Hindi, patingin ko. Yun sa pangalan ko.
Search natin. Search natin.
Kung naka-follow ka.
Yan, boss, oh. Oh.
Be? Oo nga.
Follow yan, boss.
Naka-follow nga si Idol.
Mismong page ko pa yan, boss. Naka-follow sa'yo. Kaparis Mami TV.
Ang galing nga, naka-follow ah.
Ano meron, boss, pag naka-follow, boss?
Magbibigay ako ng 1,000.
1,000?
Oo. Dahil dyan naka-follow ka sa akin, magbibigay po ako na, ay po mga katropa, magbibigay po tayo ng 1,000 kasi naka-follow po siya eh.
Yan, boss.
Ay po.
Thank you, idol.
Ayan. Kasi naka-follow ka, ang galing mo eh.
Salamat.
Galing mo eh.
Salamat.
Nanonood ka ba sa mga video ko?
Oo, kita mo naman yan, oh.
Ang galing.
May mga heart pa, oh. Oh.
Ay, grabe.
Heart yan, oh.
Ayos. Salamat man. Ano bang tinda mo dyan mga idol?
Ah, Paris po, Paris.
Ah, pangdagdag na rin yan.
Thank you, idol, ha. Thank you, pandagdag, ano, puhunan.
Oo.
Thank you.
Okay, alis na ako. Ito po mga katropa, grabe. Abang-abang lang po yung iba sa mga madaanan ko. Magbibigay po ako ng pangbigas at saka pangulam. Ayan po mga katropa, I love you.
25.